At eto na nga po ang ating invisible dive case. Okay, so panoorin nyo yung una kong review dito. Dahil ngayon ay unboxing na po tayo, no? <clears throat> Kasabay ng unboxing niyan ay ikakabit na rin natin tong cup niya. Kung ano itsura, no? Mamaya. So, unboxing na po tayo agad. Ayun, meron siyang ganyan, yupi. So, panoorin nyo po kung doon sa una kong review dito kung saan ko siya nabili at kung ba't ganito, no? Okay, so buksan na po natin siya. Wala siyang kahit na anong seal, oh. Oh. Na-mention ko na rin yan doon sa una nating review. And maganda po panoorin nyo yun dahil nandun yung mga dahilan kung bakit ko to binili. At kung bakit siya ang binili ko. Okay, so panoorin nyo. Mahalaga po yun. Okay, mukhang hihilain lang naman to. Yan, mukhang ganyan lang. Okay. Oo, tama. Wala namang ibang... Okay. May box sa loob ng box. Okay? Tapos, ewan ko bakit ganito yung part na to, no? Ayan, no? Parang, ano yan? May sira ba? Ayun, no? Natulak ko pa. So, ito. Yan po. Box lang siya. Okay? Ating special. Wala ring seal. Kadalasan, yung mga original, may seal yan. So, ito, hindi nga siguro original, no? Ayan, no? Tignan nyo, nung binuksan ko, hindi pa maayos. O, tapos, ganyan pa siya. O, ang dami nating binuksan na original na galing sa website. So, ito, sa iba ko po ito binili. O, alam na natin na hindi siya original, no? Kahit na ginaya niya pa yung box. Yan, okay. So, malambot yung box niya. Hindi katulad ng mga box ng Insta360. Oh, for Insta360 X5 Invisible Dive Case. At saka kung mapapansin nyo, yung pagkasulat, parang nagdikit. Ayan, oh. Hindi ganun kaayos. So, ako, 100% hindi to original. No? Oh, name of parts. Yan, may buckle, Q button, power. Also, may pindutan din siya, no? Oh, lanyard hole. Dito, pwede natin lagyan ng lanyard. Okay. So, mukha naman madali lang gamitin.
Okay. Tapos dito mukhang translation na. Hanggang dito lang siya. Okay, so hindi na natin to kailangan basahin kasi case lang naman siya, no? Madali lang naman yan. Tapos meron din siyang maduming pouch. Thank you sa nagpadala nito. Parang binuksan nyo. Tapos ganyan nyo siya sinole. Sana naman inayos nyo. Para naman hindi ganyan. Kasi, ayan no, medyo parang, alam mo yan, pag factory kasi yan, dapat yan maayos. O, may panlinis tayo dito. Tanggalin natin tong dumi na to, ah. So, lilinisan natin. Ayan, dumating na ang aking magandang misis. Oh, ano nangyari? So ano siya? Ayun, magic. May magic. O, di ba? O, linisan ko lang kasi. Grabe, may puti-puti. Tapos, grabe naman, kung hindi ka na nga original, hindi mo pa ayusin yung packaging mo, halatang halata ka na, te. Diba? O. Sana naman, ginandahan nyo yung nung pinadala nyo, inisip nyo rin na, maisip nung, ano, diba? Nung makakatanggap na, bakit ka ito na-receive ko? Parang pinabayaan. Diba? So, yan, nilinisan natin para naman magmukha namang kagalang-galang. Tapos, ang galing, oh. Gaganyan mo, tapos, shh. Ha? Bakit? Ang weird, no? Ang weird, oh. Pero pag itong isang ginamit natin, oh, di ba? Magic. Oh, tama. Oh, di ba? Oh. Magic. Wow. Magic. Panood ko yun eh. Ito yung sa Vice Ganda. <clears throat> So, ay nako, hindi talaga ako natutuwa sa packaging. Medyo bagsak. Ito parang tools. Ito, hindi siya double tape. Ewan ko kung ano siya. Basahin natin sa manual mamaya. Mukhang kailangan natin basa-basa. Okay. Sana hindi ko ito isusole, no? Kasi hindi ko alam kung ganito ang packaging nila, baka may basag or may gasgas. Ayoko naman ng may gasgas. You know? Wow! Wow! Wow naman. Wow! Okay. Tingnan natin kung may basag. At parang may basag po siya.
Tama ba? Basag ba yan? Itong part na to? Parang basag eh, no? Oh, basag ba? Hindi. Yung pinagdikitan. Nakakatakot naman tong i-dive. Oh, para sa mga hindi nakakaalam, pauna lang natin, hindi to original. <coughs> Excuse me. Hindi po siya original, pero kaya panoorin nyo yung una kong vlog about dito dahil matutuwa kayo. Ay, ba't ganun, no? Parang naka-open dito. Ayan, no. Tingnan nyo yun, no? Naka-open, di ba? Ba't naman ganyan? Paano ko to ida-dive? Okay. Open nga natin. Kasi dito, naka-open siya. Ano yun? Teka, bago natin i-open dahil makinis yan, baka naman tayo magkamali pa. Okay, pataas ang pag-open niya. Ayun, oh. Tapos, oh, meron kang ilalagay na ganyan, oh. Ensure the size is, okay. So, may nilalagay dito. Mukhang ito yon. Mukhang ito yon. Yun, oh, yung color black na yan. Mukhang ito yon, no. Tignan natin. Para saan ba yun? Ano daw siya eh? Anti-fog inserts. Okay. So, para hindi magka-fog. O, dito, in-open. Ang weird talaga na doon, insert mo yung anti-fog doon para hindi magfa-fog yung loob, no? Ang weird kasi, although ito, parang rubber naman pala to. Yan, so dito yung, okay. So, dyan yung para hindi mag-leak. Yun naman pala. Okay, nahawakan ko, titignan ko kung kaya niyang gasgasin yung ating Insta360. Nakakatakot gamitin tuloy. Parang gusto ko na isoli. Tignan natin na kung sasara ba siya ng ayos. Dito eh. Dito ang sara niyan eh. Ba't ganun? Parang kailangan kong pwersahin.
Ba't ganun? Hindi talaga, so hindi talaga siya magla-lock doon sa part na yun, no? Hindi eh, dapat wala. Pangit. Dapat, ano yan, ito, mag-click-click. Bakit hindi sumasagad dito sa part na to? Ayan, oh. Oh, dapat, yun, dapat ganun. Yan. Dapat ganyan po. Diba? Dapat ito kanina, sabi kong bakit naka-open. Oh, dapat ganyan. Tapos, yun, oh. Yun, dapat ganun. Yan, dapat ganyan. Yan ang pwedeng mabasa. Oh, hindi nila, may nag-open ang engot nung sa sales nila. Hindi masyado sinara pagdating dito. Oh, dapat yan, ano yan eh, talagang silyado yan eh. Paano ko ngayon ito pagtitiwalaan, di ba? Tapos, para talagang basag yung part na yun. Ganun yung feeling ko. Feeling ko lang. Nako. Yan oh. Oh. Diba? Tingnan nyo. Ayan oh, parang may basag eh. Balik ba natin o tanggapin na lang? Pero, identical dito sa kabilang side. Alangan naman na basag doon. Tapos, basag din dito. O, diba? Parang hindi naman siguro. O, pero ganyan. Ganyan ang ano niya. Mukha namang maganda ah. Mukha matibay ah. In fairness ah. In fairness. Mukha namang okay. Ang nervyos ko lang dito. Kasi ito. Parang, ayan o, nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo, ayan o. Tot. Oh. Pero, hindi ka na mag-alala dyan eh. Kasi, tingnan mo. Ayan o, tingnan mo. Yun o. Rubber tong buong gilid. Ito, walang rubber ha. Walang rubber yan. Pero itong part na to, ito, napalibutan siya ng rubber. Rubber naman lahat. Oh, kaya, secured na rin. Sige, isusugal ko na yan, yung pagkabasa niya ha. Mukha namang matibay. Pwede na sa presyo niya.
Tignan nga natin sa loob. <clears throat> Wala eh, walang basag oh. Okay naman oh. Oh. Kaya mapindutan. Oh, ayan po. Oh. Mukha siya matibay. Pagka nasira, matibay your face. At tayo tayo dyan. Hindi, hindi. Sa totoo lang, ito ah, ito yung totoong tingin ko dito ah. Mukha po siya matibay. Yung plastic na ginamit, mukhang okay naman. Pero huwag kayong mag-alala kasi, ano nga eh, 15 meters yung lalim na kaya nung ating Insta360. Pwede siyang mabasa. Oh, eh ito, additional lang to para magiging 50 meters yung lalim. Kaya huwag kayong mag-alala. Ang ano dito, yung at tingin ko talaga may nag-open eh, kasi wala namang seal. Oh, may nag-open yan. Tapos hindi niya binalik ng ayos. Akala niya ganun lang. Hindi. Dapat yan, idiniin nila talaga na, yan oh, na maisil talaga yung unit dyan. Ayan oh. Ayan niya, oh. Pagka diniin mo talaga yan. Tapos yung kabila rin, idiin talaga natin ng sagad na sagad ah. Oh, bubuka man siya, unti lang. Oh, okay. Okay to. Pero hindi natin matatouch, no? Oh, tingnan nyo, sobrang kinis oh. Sobra. Paano yan? Paano kung nagasgas? Hindi. Kaya tayo bumili ng dive case cup. May ano to, may vlog na ako dito, may review ako dito. O, kung gusto niyo makabili kung saan ko nabili, panoorin niyo po yun. At meron din tayong mga sinabi doon, panoorin niyo na lang. Ayan oh, oh, di ba? Okay oh, oh. Oh, ayan oh. Sukat. Paano to? Ipipilit lang? Parang ano lang ah, di ba? Oho. Kasukat ba guys? Kasukat? Tanananan, tanan. Hindi.
Hindi ko alam. Kasi para to sa ano eh, sa X4, X3, kasukat. Hindi ko lang masyado na ipapasok kasi nga ninenervyos ako at baka mabasag ko. Pero makapal naman eh. Ano bang kinakatakot ko, no? Medyo nervyoso lang. Oh, di ba? Oh, di hindi masisira. Oh, ganda no? Ganda. Kaso mali yung kabit ko, umano dito. Ulitin natin ha. Paano tanggalin? Pag tatanggalin mo, ganun lang. Yun, oh. Oh, ang ganda pala nito, oh. Ayan, oh, oh, di ba? Ito yung loob. Oh, hindi pala ako dapat matakot. Di naman pala siya masisira masyado. Okay, so para maikabit ng sakto, kailangan sakto talaga eh, no? Oh. Hindi, wag ko muna ikabit. Inspect natin yung loob nga ulit. Kasi medyo ninenervyos ako eh. Ang part na hindi ko magustuhan dito, yung baka gasgasin niya yung ating Insta360. Okay, quality check ha. Check natin. May magasgas ba? May magaspang ba? Wala. Wala po. Wala, okay. Okay, okay. Wala, wala naman so far. Makinis. Batang bata. Ba na yun ah. Yun oh. Chine-check ko lahat yan ah. Yung kung oh, wala, okay. To, check, check, check. Up! Up, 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 up. Naramdaman ako dito. Sa part na to. Oh, wala na. Siya lang naman. Sa factory na to. Okay lang. Ba't kaya? Ano kayang ano ito? Anong trip niya? Nakikita niyo ba? Oh, medyo ano, medyo may ano dito, matalim. Pero nawawala na siya, oh. Kasi kinukudkod ko. Wala na. Parang ano, masyado lang akong ano. Siyempre, ayaw mo namang itong magpro-protect yung makasira, no?
Oh, kasi nga, mas mura. Oh, pero, okay na. Pwede na. Pwede na. Di ba? Okay na yan. Kaysa naman yung original niya, eh, maproprotektahan din naman yung ating Insta360. O, pagka gusto nating ilubog ha. Okay naman guys. Yan, o. Pakita ko na sa inyo yung paikot. Pakita ko na ba to? O. Ganyan yung quality niya. Medyo okay naman yung kanyang tibay. Pero parang ano eh, parang gusto ko talagang isoli. Kasi ito yung issue ko na hindi nagla-lock. Pero pag pinisil ko siya at inilock ko siya, tama? Pag pinisil ko na at inilock ko naman dito, oh, kumakapit naman eh. Oh, di ba? Oh, yung kabila naman, oh. Yun lang po yung issue ko. Oh, pag pinisil ko, halimbawa ito, oh. Kasi nga, talagang isisil ko na siya kunyari, oh. Pinisil ko siya at ilalak ko. Oh, ganun naman. Okay naman. May onting awang pero okay na yon kasi may rubber nga doon kaya hindi mo mapisil masyado kasi may rubber dyan na nag-iipit. Yun yung para hindi makapasok yung tubig. Oh. Ganda. Yun lang. Kung dito hindi naman pala papasok yung water, okay na yun. Di ba? Oh, di ba? Ang ganda oh. Pwede ba tong isoli na nagamit mo na tapos isusoli? Pwede ba yun? Pwede naman siguro, no? Kasi paano kung pinasok? Oh, eh talagang pwede mong isoli dapat yun. Pinasok nga eh. Hindi niya na ano yung purpose niya, di ba? Ano ba ang purpose mo? Di ba? Ganun yun eh, oh. Para ipasok yan, para magitna natin ah. Oh, sana this time, may gitna natin. Ayun, ang technique, oh. Gitna mo muna dito. Tapos, hawakan mo dito. Saka mo hilain dito. Oh, di magigitna mo na. Ayun, oh. Oh, hindi na sumabit dito. Tama lang din. Medyo, ano to, sasabit. Pero, dito mo na hilain sa kabila.
Tapos, ganyan. Okay lang. Medyo ano siya, nakaganyan. Kasi nga masyado kong hinila dito sa kabila. Okay na yan. Hilot-hilot. Kung pwede pang mahila, hilahin pa nga natin. Pwede pa. Kasi nga rubber eh. Oh. Ganda. Guys, ang ganda. Grabe, sulit. Sulit. Ito, hindi to sa Insta360 binili ah. Oh, panoorin niyo yung una kong vlog. Oh, meron pa akong nakita dito. Wow! Okay, may libre pa tayo. Oh. Tapos ito yung, oh, okay, okay. Okay, ayos. Ayos talaga. So, yan naman ay ilalagay natin dito. Yan. Op. Okay na okay. Ganda. Oh. Tingnan natin yung quality check. Hindi siya kasing ganda nung original, pero pwede na. Diba? Pwede na. Oh, pangbasa yan ha. Talagang mababasa to. Lalagay natin dyan. Tapos dito. Yan. Gamitin kaagad natin to. Punta tayo ng beach. Sige, gamitin ko kaagad to. Punta ako ng beach para masubukan lang ha. Okay. Ayos. Ganda. Oh, tibay. Tibay, di ba? Oh. Pwede na sa pangtubig, di ba? Oh. Ano, laban kayo? Laban kayo diyan? Tibay, oh. Hindi natin maibalik ngayon. Oh, di-disassemble ko ulit <laughs> kasi hindi ko pa nga pala kailangan gamitin ngayon. Pero, punta tayo ng beach para matry. Kailangan ASAP, makapunta tayo sa swimming pool or beach para matry natin kung okay ba talaga to. Kasi kung hindi, kahit na nabasa pa natin, i-video natin na nabasa tapos naglilik sa loob, o reklamo natin. Hindi po to ano, kasi nagbayad tayo ng tama. Dapat tama rin yung May bibigay, di ba? Okay lang magbayad ng mahal, basta okay ang product. Thank you guys and please subscribe my channel. Panoorin nyo po yung isa nating vlog about dito. And click nyo po yung notification bell and also like the video and please comment po below. Engagement lang, usap lang. O, mag-thank you lang kayo doon. Thank you kuya. At ay wag naman kuya. Thank you, sabihin nyo lang na kung na-enjoy nyo yung aking unboxing. Okay. Thank you guys. Bye-bye.